Ngayon araw ipapaliwanag ko ang isang two thousand six movie mystery romance na pinamagatang The Illusionist. Noon labinsyam century sa Vienna, isang Duchess ang napamahal sa isang misteryosong magician at illusionist. Subalit nalaman ito ng malupit na prinsipe na si Leopold na nobyo niya. Isang umaga natagpuan ang kanyang bangkay sa ilog at ang kanyang kasintahan ay nagpalabas ng spiritu sa harap ng maraming tao upang magbigay ng detalye sa kanyang pagkamatay. Noong labinsyam century sa Vienna ay nagperform ang master magician at illusionist na si Eisenhaym sa harap ng maraming tao. Ang mga pulis at chief inspector ay naroroon din para manood. Magpapalabas si Eisenhaym ng spiritu, subalit ang kanyang palabas ay tinigil ni chief inspector at ng mga pulis. Sinubukan siyang arestuhin at ang mga tao ay nagmadaling pumunta nang malaman nilang aarestuhin si Eisenhaym. Pumunta ang chief inspector na si Uhl kay Prince Leopold. Sinabi niya na hindi pa rin nila malaman kung paano nagawa ni Eisenhaym ang ganitong illusion at ayaw nitong magsalita. Sumagot si Leopold na kailangan nilang puwersahin si Eisenhaym upang magsalita sa pamamagitan ng kanyang mga nakaraan. Inalam ni Ool ang misteryosong nakaraan ni Eisenhaym upang mapagbigyan ang prinsipe. Bumalik tayo sa nakaraan ni Eisenhaym, siya ay anak ng isang manggagawa ng mga drawer or closet sa Austria, Hungary. Isang araw noong teenager pa lamang siya, ay may nakita siyang naglalakbay na magician sa kalsada. Gumawa ng mga illusion ang magician para sa kanya. Ang magician at ang puno sa tabi nito ay naglaho. Pagkatapos nito ay nahuhumaling na si Eisenhaym sa mga magic tricks. Isang araw habang nag-aaral ng magic trick ay napansin siya ng isang batang babae na si Sophie. Dahil siya ang Duchess von Teschen, ay nag-perform si Eisenhaym ng magic para sa kanya. Nakita siya ng isang gwardiya at sinabihan na hindi ito maaring makipagkaibigan sa isang mahirap bago siya nito binalik sa palasyo. Ngunit ang dalawa ay nakagawa ng paraan upang magkita paminsan-minsan at magkasama sa kanilang hideout sa gubat. Napamahal siya kay Sophie, kaya't ginawa niya ito ng kakaibang market tree puzzle locket na kung may ikot ng tama ay lalabas ang isang larawan sa loob ng puso. Nangako si Sophie na tatakas at sasama sa kanya. Noon araw na aalis na sila ay dumating ang mga pulis at hinanap si Sophie. Nagtago ang dalawa sa kanilang hideout at hiniling ni Sophie kay Eisenhaym na mawala silang dalawa, ngunit hindi ito nagawa ni Eisenhaym kaya nagkahiwalay ang dalawa. Iniwan ni Eisenhaym ang kanyang village upang libutin ang mundo, sinanay niya ang kanyang magic tricks at bumalik makalipas ang labinlima taon bilang isang master illusionist. Ginawa niya ang isang nakakamanghang trick kung saan pinatubo niya ang isang puno ng orange gamit lamang ng isang buto at sa loob lamang ng ilang segundo. Humanga ang chief inspector sa nakita nito at laging pumupunta sa kanyang show.
Sumunod na araw, ay nakipagkita siya kay Eisenhaym sa backstage at tinanong kung paano niya ito ginawa. Iniwasan ni Eisenhaym ang tanong na ito at inilayo niya ang atensyon nito. Sinabi ng inspektor ang kanyang sadya kay Eisenhaym, pupunta si Prince Leopold sa kanyang show at naroon siya upang magmasid sa lugar kung may mga panganib na maaaring mangyari. Nakita niya si Sophie sa isa sa kanyang show nang isi-volunteer siya ni Prince Leopold upang sa kanya gawin ang magic. Tinanong niya si Sophie na palaging itinatanong ng mga magician na kung nagkita na sila dati at sinabi ito na hindi pa. Inakala ni Eisenhaym na nakalimutan na siya nito na hypnotize niya ito at inilabas ang malaking salamin kung saan ang kanyang reflection ay pinatay ang kanyang sarili. Bago pa siya nasaksak ng replika ng kanyang sarili, pinalabas ni Eisenhaym ang isang liwanag mula sa salamin na himatay si Sophie at nasalo niya ito. Nalaman ni Eisenhaym na pakakasalan ni Sophie si Prince Leopold na merong history ng pang-aabuso sa mga babae. Nag-request ang prinsipe na mag-perform ng private show si Eisenhaym para sa kanya at sa mga bisita nito, pumayag si Eisenhaym. Tumakas si Sophie at nakipagkita kay Eisenhaym at sinabi nito na naaalala pa rin niya ito. Nalaman ng inspektor na sila ay magkasama sa isang carriage. Nakipagkita siya kay Eisenhaym at sinabi na huwag isusugal ang kanyang buhay para sa Duchess. Sa private show ay nag-perform si Eisenhaym mula sa kwento ni King Arthur at ang espada ng Excalibur. Hiningi ni Eisenhaym ang espada ng prinsipe, isa itong magandang armas at may mga jewel. Pinatayo niya ito at sinabi sa mga manonood na kung sino man ang makakabuhat nito ay may kakayahang maging hari. Sinubukan ito ng ibang mga general subalit hindi nila ito magawa, sinubukan ng prinsipe subalit hindi pa rin ito gumagalaw. Nainis ito at lumingon kay Eisenhaym habang nagbibiro ang mga bisita tungkol sa kanyang posisyon bilang tagapagmana. Hinayaan ni Eisenhaym na makuha ito at umalis ang prinsipe. Sinabi nito sa inspektor na ipasara ang show ni Eisenhaym at paalisin ito sa kanilang lugar. Tinanong ni Sophie kung bakit ito ginawa ni Eisenhaym, subalit sinadya niya ito dahil parte ito ng kanyang plano. Nang gabi iyon pumunta si Sophie sa kanyang workshop at sinabi na kung nais niyang manatili sa lugar na iyon kailangan niya ng tulong ni Sophie. Kasama ito sa kanyang plano ang palabasin si Sophie sa palasyo at pumunta sa kanyang workshop upang makapag-usap ng maayos. Nakita niya na suot pa rin nito ang binigay niyang locket at na-realize niya na mahal pa rin nila ang isa't isa. Nagplano sila na lumayo sa kaharian subalit kailangan muna nilang pigilan si Leopold na nagpaplano ng kudeta upang makuha ang korona ng Austria mula sa kanyang matandang ama. Gagamitin ni Emperor Franz Joseph the First ang kanyang engagement upang makuha ang kalahati ng Hungarian Empire. Dagdag pa niya na mawawalan na siya ng silbi sa prinsipe kapag nangyari ito at ipapatay silang dalawa upang maprotektahan ang kanyang ego. Kinaumagahan ay nakita ng isa pang inspektor si Eisenhaym at si Sophie na naghahalikan.
Sinabi niya ito kay Ul at sinundan ito si Eisenhaym sa train. Narinig nito ang usapan ni Eisenhaym at isang matandang lalaki ang tungkol sa pagtakas ni Sophie. Nakarating sa kaalaman ni Leopold ang pagkikita ni Sophie at Eisenhaym. Nang gabing iyon, habang lasing ay tinanong ni Leopold si Sophie at inakusahan ito na maruming babae. Sumagot si Sophie na hindi niya ito pakakasalan at wala itong itutulong sa kanyang mga plano. Sinubukan niyang umalis subalit sinundan siya ni Leopold dala ang espada nito. Isang katulong ang nakarinig ng pagtatalo at ang tunog ng hinugot na espada. Nakita rin niya si Sophie na nahulog mula sa bintana at bumagsak sa kanyang kabayo habang papalabas ng palasyo. Kinaumagahan ay bumalik ang kanyang kabayo na may dugo sa likod nito. Nagkaroon ng paghahunt at nakita nila ang bangkay ni Sophie sa ilog. Nakipagkita si Inspector Uhl sa doktor ng pamilya ni Sophie at sinabi nito na namatay ito dahil sa sugat sa leeg nito gamit ang kutsilyo o espada. Binigay niya rin sa inspektor ang jewel na nakita niya sa damit ni Sophie, subalit dahil sa royal status ni Leopold ay hindi pinaniwalaan ang nangyari na ito sa kabila ng katotohanan na may pinatay na babae si Leopold dati. Bumalik si Ol sa pinangyarihan ng krimen at nakita ang locket ni Sophie sa haystack, subalit nagdesisyon na huwag muna itong kunin sa oras na iyon. Nalungkot si Eisenhaym at nagsuspetsya ang mga tao na si Leopold ang may kagagawan ng pagkamatay ni Sophie. Sa utos ni Leopold ay minamnaman ni Ol ang mga kilos ni Eisenhaym dahil sa lungkot ay naghanda ng isang bagong magic show si Eisenhaym. Gumamit siya ng kakaibang kagamitan sa isang Chinese stage, bumili siya ng nagsarang theater at nagbukas ng bagong show. Sa kanyang show ay nagpalabas siya ng isang espiritu na isang lalaki na nagngangalang Franco. Nakipag-usap siya sa mga nanonood at sinasagot ang mga tanong sa kanya tungkol sa kanyang pinagmulan. Nang simula siyang tanungin tungkol sa afterlife at naguluhan siya bago ito inalis ni Eisenhaym. Dahil dito ay napaniwala niya ang marami na meron siyang supernatural powers. Tinitingala na siya ng mga tao ngayon habang dumarami ang mga nanonood sa kanya at nagpalabas pa siya ng maraming espiritu. Mahigpit siyang binabantayan ng inspektor, subalit hindi pa rin niya maintindihan kung paano niya ito ginawa. Nagkaisa ang religious community at pinag-usapan kung paano pinatunayan ni Eisenhaym ang immortality ng kaluluwa. Ang inspektor na nagmamasid ay ibinigay ang impormasyon kay Inspector Uhl, natuklasan niya na nais ng mga ito na is-transform ang kaharian sa isang spiritual republic. Dinala niya ang impormasyon na ito kay Leopold at ipinaalam niya na malakas na ang impluwensya ni Eisenhaym sa mga tao. Sinabi ni Leopold na si Eisenhaym ay manlilinlang at kailangan lang niyang gawin ay alamin kung paano ginawa ni Eisenhaym ang magic. Pag nangyari ito ay maaari na nilang arestuhin si Eisenhaym dahil pinaniwala niya ang mga tao na kaya niyang kausapin ang kaluluwa ng namatay. Sinubukan nilang gayahin ang illusion subalit hindi nila magawa, pinasok din nila ang theater at wala silang makita.
Ngayon ay nagalit na si Leopold dahil hindi pa rin nila mapaalis si Eisenhaym. Nagdesisyon siyang magpanggap at umattend ng show ni Eisenhaym. Sa show na ito ay pinalabas ni Eisenhaym ang kaluluwa ni Sophie at sinabing isa sa nanonood ang pumatay sa kanya. Nagpanik si Leopold at umalis kasama ang isang inspektor. Sinabi niya na minamanipula ni Eisenhaym ang mga nanonood at gumagawa ng akusasyon. Sinusubukan ni Leopold na siraan siya sa mga tao at inutusan ang inspektor na hulihin ito at ikulong kung ulitin ito ang ginawa niya. Kinausap ni Ool si Eisenhaym at sinabing totoo man ito or hindi, ay hindi na niya dapat ibalik ang kaluluwa ni Sophie dahil makukulong siya at masasayang ang buhay niya. Pinakiusapan niya si Eisenhaym na tumigil na subalit tumanggi ito dahil nais niyang makasama ulit si Sophie. Sa isang show ay ibinalik niya ulit ang kaluluwa ni Sophie. Ilan sa mga nanonood ay nagtanong kung sino ang pumatay sa kanya at bakit. Sinabi niya na sinubukan lang niyang iwanan ito na hindi sinasabi kung sino. Sinabi rin niya na nawala ang kanyang locket ng gabing iyon, naalala ni Ool na nakita niya ang locket na ito. Dahil dito ay iniutos ang paghuli kay Eisenhaym, subalit nang hahawakan niya ito ay naglaho ang katawan ni Eisenhaym at tuluyan na itong nawala kagaya ng kaluluwa. Unang hinanap ng inspektor si Eisenhaym sa kanyang bahay. Dito ay nakita niya ang isang folio labeled Orange Tree, ang pangalan ng isa sa mga illusion ni Eisenhaym na nakaintriga sa kanya. Inisip niya na makikita niya dito kung paano ginawa ng magician ang isa sa pinakasikat na trick nito. Binuksan niya ito, at wala siyang nakita kundi scrap ng parchment kung paano buksan ang locket na binigay niya kay Sophie noong bata pa sila. Bumalik siya sa barn at nakita ang locket. Ginamit niya ang instruction upang mabuksan ito at nakita ang larawan ni Eisenhaym sa loob. Nalaglag ang larawan sa haystack at katabi nito ay nakita niya ang green jewel. Pumunta siya sa headquarters ni Leopold at inutusan ang isang katulong na dalhin sa kanya ang Imperial Sword. Nakita niya na dalawang jewel ang nawawala, ang green at ang pulang jewel. Inilagay niya ang green jewel at nakitang saktong-sakto ang hugis nito. Sa tagpong ito ay babalik tayo sa unang bahagi ng movie. Sinabi ni Ool na nakakakita na siya ng ebidensya na nag-ugnay sa kanya sa pagkamatay ni Sophie at ang espada ngayon na nasa pangangalaga na ng mga pulis. At ang isa pang jewel ay sinusukat pa. Sinabi ni Leopold na hindi maniniwala ang kanyang ama na isa siyang mamamatay tao. Sumang-ayon si Ool kaya't nagsulat siya sa emperor tungkol sa plano ni Leopold na palitan ang emperor sa pwesto nito. Sinabi niya na alam niya ang planong ito at nagdesisyon tulungan si Leopold dahil sinabing gagawin siyang chief of police kapag naging emperor ito. Naniwala siya na ito ay ikabubuti ng lahat. Inakala niya na nahihirapan ang kaharian sa pamamahala ng emperor at si Leopold ang magsasalba dito. Ngunit ngayon nakakasiguro na siya na nagtatrabaho siya sa isang mamamatay tao ay ayaw na niyang maging hari si Leopold. Dumating ang mga Imperial Guards at hinuli si Leopold. Kumuha si Leopold ng baril sa kabinet at tinakot si Ool na papatayin ito.
Itinutok niya ang baril sa kanyang ulo at sinabing ang mga nais niya ay para sa ikakaganda ng takbo ng buhay ng mga nasasakupan. Ngayon ay pagod na siya sa mga bagay na ito at binaril ang sarili. Sa sumunod na eksena, makikita si Ol na umalis ng palasyo nang nakalakad siya ng ilang hakbang ay may isang batang lalaki na lumapit sa kanya at inabot ang isang folio label na orange tree. Ang folio na ito ay naglalaman ng mga plano upang mabuo ang isang geared mechanism upang tumubo ang puno. Tinanong ni Ol ang bata kung saan galing ang folio at sinabi na galing ito kay Eisenhaym. Nakita ni Ol si Eisenhaym na nagpanggap at sinundan niya ito sa train station. Pagkatapos ng habulan ay nalaman ni Ol kung paano pineke ni Eisenhaym ang pagkamatay ni Sophie at sinisi ang prinsipe at ang doktor ay kaibigan ni Eisenhaym. Pagkatapos nito ay lalo siyang namangha sa mga ginawa ito ni Eisenhaym. Samantala makikita si Eisenhaym na naglalakad papunta sa isang bahay kung saan hinihintay na siya ni Sophie.